Hi guys! Welcome back! Yun ay bubuksan namin yung ibang regalo. Katulad nito, yung sofa bed ilalatag na namin para maayos namin yung ibang gamit.
Nalatag o muna.
And thank you nga pala dun sa mga nagbigay ng regalo sa amin. Maraming maraming salamat po. Ito nga pala ay galing sa family ni Ate Nini, kay Linlin, Ninong Agustin yan, kasama na dyan. At isa yan sa gusto kong gamit.
Tan taran tan.
Ang cute. Wow! Tadaan! Ito nga pala regalo ni nanay sa amin. Isang set na siya, meron na siyang Uratex na unan, may kumot, sofa bed. Itong sofa bed, pwede siyang gawing upuan, pwede siyang higaan. <laughs> Tingin ka. <laughs>
Magmintos ka muna.
Magmintis ka muna. Oh, ito po tayo. Po. Saan ka na ako dun? Ang ganda sa akin, no?
Tama lang pala.
Ang ganda. Ito, oh.
Ay, pamilya.
Sa ano to? Virgie Glassware. Yan, oh. May kanya-kanya po sila dito inambag. At ito nga palang tasa. Nawala yung pangalan. Meron tong pangalan na thank you nga pala sa nagregalo ng tasa. Tig-isa kami kulay pink. Yan. At kay Ate Maricel, meron na kaming mga kutsara. Sino pa eh? Kay Ate Janet, thank you. Tapos, itong kawali. Ayan, pakita mo yung kawali kay Ate Marlene. Ayan, oh, thank you po. Itong tasa, hindi na namin nabanggit yung pangalan kasi nawala yung pangalan. But thank you, thank you po dito sa inyong mga regalo.
Hello.
Ang next natin ay kay Ate, kay Ninang Lourdes O and family niya. Ay, wow! May ito ng tubig. Teka lang, buksan muna natin bago tayo mag-ano. Sayang yung box pag sinira.
May kapihan si tita.
Oo, i-copy.
May kapihan si tita.
Yep.
Wow.
Yay! Yay! Meron na kami electric kettle.
Ganito mo, oh. Ganito mo, tita, oh. Ganito.
Thank you.
Oo.
Yan. Kami. At regalo ito ni Ate Nene. Cover ito ng sofa bed namin.
Kuchun.
Ayan, malaki.
Kuchun.
Cover.
Kuchun.
Thank you kay Ate Nene. Ang dami ng regalo ah.
Kaya nga.
May kawali.
Yun, stand fan.
Dami.
Nabuksan na rin namin yung isa. Ipapakita namin sa video.
Kanino nga to?
Kay Ninang Virgie.
Mabigat.
Kay Ninang Virgie.
Wow.
Ito. I-assemble natin. Ang maganda.
Lakad eh. Wow!
Manibela ng kotse.
<laughs>
Ching! Ching! Manibela to ng kotse.
Isang bulan ba natin?
Oo.
Testing mo na, tita.
Ito po ay stand fan. Yan. Stand fan. Assemble natin.
Malalaglag, tita.
Ay, kailangan natin ng screw.
Unang is.
Mamaya namin kaya assemble. Thank you kay Ninang Virgie. Yan, sa regalo mo pong stand fan.
Si, Niyang Rose.
<laughs>
Ay, kay Ninang Rosie ito.
Nalimutan na.
Kay Ninang Rosie ito, no?
Ah.
Hindi pala.
Ay, madala ko ay. Yun!
Wow, lucky me. Pansit Canton pa.
Kanton.
Isang box po.
Isang box po ng <laughs> Lucky Me.
Para meron kaming pang simula, pang ulam-ulam.
Pang una muna.
Maggi. Maggi.
Wala siya.
Meron kayong Tidi, Ninong Tidi, salamat ito Ninong Tidi ah.
Mamaya. Ay, wow, ano to?
Ninong Tidi, salamat.
Ano to? Ano to?
<laughs>
Kulay orange. Mabuksan mo.
Cortina.
Unan.
Wow!
Ay, unan.
Ay, wow, dami namin. Ano to, unan?
Unan.
Unan? Unan yan?
Oo. Oh, tita.
Wow, sana all. Buti hindi kami nagbili ng unan.
Malalaglag.
May regalo si Ninang Rosing unan.
Buksan, buksan mo ano yan. Okay na yan.
Buksan na. Buksan na, tita.
Yay, dami namin unan. Thank you, Ninang.
Buksan na. Buksan mo na.
Kay Ate Alona. Ito, kay Ate Alona. Thank you, Ate Alona. Pinahabol niya to kahapon ba yun? Siraan na namin ulit ng kanyang balot. Ay, wow. Ang ganda.
Baso.
Ang ganda. Ang ganda-ganda.
Wow.
Wow, ang ganda. Oh. Sinatin.
Laptop yan, laptop.
Ah, dito.
Laptop.
Oh, yap, yap. Yap, yap.
Laptop.
Ay, wow.
Ay.
Ang ganda.
Ba. <laughs> Siyempre.
Si Elena po yung nagbo-voice over na boses sa amin.
Huwag kang madaldal, Elena.
Yan o. Oh. Ang ganda niya, guys. Di kami bumili nito nung nakaraan kasi nga namamahalan kami. Kaya thank you kay Ate Alona, meron na kaming baso, tasa.
Baso.
Tasa ba to o baso?
Tasa.
Yan. Yan, may magagamit na kaming ganito.
Dito.
Kay Ninang Sening Galvez. Yan, ninang namin sa binyag to. Sa binyag. Thank you, Ninang Sining.
Meat.
Akala ko suin.
Ah, kumot.
Wow.
Ano to?
Kumot.
Ayan, madami na kami kumot. Kumot ito, guys, kumot. Ayan, kumot ito, ayan.
Kumot ni Kuya.
Dalawa na yung kumot namin.
Kumot.
Marami, may pangpalit na kami kapag naglaba kami ng isang kumot. Ayan, thank you, Ninang.
Ninang Ami.
Kay Ninang Ami Asur, ayan, regalo ni Ninang Ami. Ang ganda ng color. Ang laki din ng ribbon.
May bulaklak.
Baka naman gusto mong ilagay dyan sa kabila ito.
Ganda ng ribbon.
Wow.
Ayan.
Yan, sa bagay.
Ayan. <laughs>
Wow.
Sirain na namin ito kasi mahirap na isang po.
Tulong kayo.
Ano to? Ito, bond paper po, bond paper. <laughs> Bond paper.
Hindi.
Bond paper. Nandito si Elena sa may pintuan namin, kaya naririnig niyo yung boses niya. Nagdadaldal siya dito sa amin.
Ang hina.
Ay, ang ganda ng
Hirap si tita.
Kumot.
kulay.
Kurtina.
Ay, hindi.
Ay, tawil.
Papunta.
Tawil.
Ay, kumot.
Ay, wow, dami na nating kumot. Hindi pansapin ito. Ang ganda, guys. Oh. Yan, oh. Ang ganda, oh. Oh.
Wow. Tulong kayo.
Ang ganda.
Dali.
Ang ganda niya, ano?
Ang ganda, ang lamig.
Ang kapal. Oh, hindi ka na maano.
La.
May presyo pa.
Kapag
Mahal pala.
nag-away tayo, doon ka sa labas, may pangsapin ka na. Ano?
Iya.
Wala.
Huwag na kayo mag-away.
Thank you, Ninang. Hindi kami away.
Huwag na kayo mag-away.
Hindi, biro lang. Joke lang.
Ay, mag-away.
Kay Ninang Vina Sinis.
Ay, kay Vina Senes. Vina Senes, anak to ni Ninang Virgie. Ayan, nagregalo pa yung anak niya. Thank you kay Vina. Anak to ni Ninang, ano, Ninang Virgie.
Sa dibdib mo. Sa dibdib. Lagay mo sa dibdib.
Sa Tagalabo.
Ay, ito nga pa. Ay, sige.
Ay, wow. Ang ganda. Meron na tayong, ano, lagayan ng ulam.
Ang hirap na.
Ulam lang wala.
Wala lang ulam. Pero may lagayan na kami ng ulam. Ano?
Wow.
Ulam na lang ang wala. Ay, ang ganda. Ay, wow, babasagin.
Pakwan.
Oh, ang ganda.
Lagay ang kanin. Kanin.
Oh, kita ko sa likod, oh. Oh. <laughs> Ang ganda niya.
<laughs> Para din salamin.
Ang ganda-ganda nito. Lagayan namin ng ano, sinabawan.
Ulam.
Sinabawang gulay.
Oh, nagtatawag.
Lagayan po ng inihaw.
Nagtatawag ang cellphone.
Inihaw na ano?
Isda ay karne.
Isa pa.
Ninang Belen Santiago.
Ninang Belen. Ito ay ninang namin sa binyag. Ninang ko sa binyag. Thank you kay Ninang Belen.
Tulong kayo, dali.
Baso, wow. Buti hindi kami nagbili ng baso. Wala kaming baso. May baso na kami ngayon. Yay! Wow, dami.
Wow, ganda na ka-style. Uy, mapamapasok ng style.
Walo. Oh. Ayan. Thank you kay Ninang Belen. Mayroon na kaming gagamitin baso.
Josie.
Ninang Josie. Puro ninang sa binyag, ha. Ninang po namin sa binyag, hindi sa kasal.
<laughs>
Parang walang ninang na gumawa.
Sa inyo naman.
Oo nga.
Lagay mo naman.
Parang dami nagregalong ninang sa binyag.
<laughs>
Uy, ano ulit? Baso ulit. Dami-daming baso.
Yan, same ng kulay.
Uy. Kulay blue. Yan, dami nating baso. Yung iba, itatabi muna namin. Kasi baka maubos agad pag nilahat namin buksan.
Isa pa. Ay!
Ayan na.
<laughs>
Sige na. Yung iba, isalin mo na dito.
Oo, sa ano, tulungan.
Tamang-tama yung regalo nila Ate Nene. Ito, oh, nila Ninong Agustin. At Linlin. Kasi ano, marami silang nag-ano dyan.
Tulong-tulong.
Tulong-tulong para mabili nila itong cabinet na to. Si Elena. Oh.
Hello. Hello.
Ayan, oh. Napakalaki ng kanyang hikaw.
<laughs>
Bakla, no? Bakla, Elena.
Oo.
Ha? Bakla?
Ah.
<laughs>
<laughs>
Tama si Elena.
Bakla siya, bakla.
Ako dito. <laughs> Yup.
Oh, dahil si Elena, nangigit si Elena, walang hikaw.
Tama yan.
Ako may hikaw, si Elena wala.
<laughs>
Tama yan.
Yeah.
Ah, may tubig na si kuya. Oh.
Ang ganda ng kumot pag tag-ulan nito.
Malamig.
Ano?
Ang ganda.
Malamig. Malamig.
Kulay.
Kuya.
Ang kailangan natin ay Durabox. Durabox para meron tayong lagayan ng mga damit, no?
Ah.
Ayan. Ayan. Okay, done. Sasaksak na. Okay, number 3.
Meron muna.
1 muna. O, diba? Ang ganda ng kulay black and green.
Ang lakas.
Yun daw. Baka lumipad ka.
Number 2.
Wow. Number 3. Yay! Thank you kay Ninang Virgie. Oh, may batang dumaan.
Uy! <laughs>
May batang dumaan.
Sasi! Ate Sasi!
Uy, bumalik. Hala. Hala. Hala, kunin mo. Madulas.
Saan ka galing?
Pamadulas ha. Uy, yung paa. Gaya mo, gaya mo.
Gaya ka gaya.
Hindi.
Uy, galing, galing na lato-lato yan.
Kiss mo ako.
Ayaw. Ayaw niya.
Naligo ka? Naligo po ikaw? Saan si mama? Tinapon kasi sa ano kanina ni Mango.
Oh.
Ginawa ko.
Oh.
Una, di siya sumigaw.
Oh.
Nilapit ko masyado, sabi niya, <laughs> Oo.
<laughs> Alin, alimango? Saan galing?
Nagpa-first ball. Nagsaya si nanay.
Ah.
Sigaw siya ng mama kanina.
Ah.
Kasi. Ah, wala naman. Oh, wala na yung